Oh.
Lip.
Halimbawa, King, halimbawa, the number are two over two. What name of, of that?
Fraction.
Okay. And sa taas, what name of that?
Numerator.
Sa baba?
Denominator.
Okay. Um, ito. Ito ay pangunahing mga hugis. Ito ay hugis na walang sulok at gilid.
Gilid.
Hugis.
Bilog.
Okay. Ito ay pangunahing hugis na may tatlong side o gilid.
Tatsulok.
Okay, ito ay pangunahing hugis na may apat na ho, na pangunahing na may apat na side o gilid na may mayroon itong length, width at height. Length at width.
Pari parihaba.
Okay. Ito ay hugis na may apat na magkakapareho at magkasukat na, na side o gilid.
Parisukat.
Okay. Ito ay isang halimbawa ng cube. Ang cube ay isang solid o figure o isang hugis dimension na may length, width at height. Ang hugis ng mukha ng cube ay hugis parisukat. Ano ang tawag dito?
Di rectangular prism.
No! Ano ang tawag dito? Ano ang tawag dito ay isang halimbawa ng cube na ang cube, anong tawag?
Ang dice.
Ha?
Ang dice.
Anong tawag dyan?
Dice.
Dice.
The dice. Dice.
Ano ang hugis na may tatlong dimension?
Rectangular prism.
So loud.
Rectangular prism.
Hmm?
Cone.
Hmm?
Cube.
Hmm?
Uh, cylinder.
Hmm?
Sphere.
Okay. Rectangular prism, cube, cylinder, sphere, at cone. Okay, dito tayo sa
Cylinder.
dito. Ito ay mga salitang magkatulad o magkaparehong kahulugan.
Ah, uh, magkasing kahulugan.
Okay, magkasing kahulugan. Halimbawa nito ay tuwa, galak,
Saya.
Maligaya,
Maligaya, masaya.
masaya. Paaralan,
Eskwela, eskwelahan.
matayong,
Mataas.
marikit.
Maganda.
Okay. Kapag magkaiba ang ibig sabihin ng bawat salita, magkabaliktad ang kahulugan.
Ah, magkasing tunog.
Magka...
Magka,
Ano? Ito ay kapag magkaiba ang ibig sabihin ng mga salita o magkabaliktad ang kahulugan.
mag, magkasalangat.
Magka... Again, magkasalungat.
Magkasulangat. Magkasulangat.
Magkasalungat.
Salungat.
Ito ay may parehong baybay at tunog sa pagbigkas, subalit magkaiba ang ibig sabihin.
Magkasing tunog.
Oh, okay.
Mm.
Ito ay ginagamit sa pangungusap na nagsasalaysay, nag-uutos o nakikiusap. Inilagay ito sa hulihan ng pangungusap.
Ah, uh, atuldok.
Ito ay ginagamit sa paghahati ng pangungusap tulad ng pag-iisa-isang nasa listahan.
Kuwit.
Okay. Ito ay binubuo ng isang lipon ng mga pangungusap na magkakaugnay.
Ma!
Ito ay bin Ito ay binubuo rin ng pangunahing paksa at pangtulong ng detalye. Ang pangunahing paksa ay tumutukoy sa mga talata.
Ah, ah,
Ano?
talata.
Okay. Okay, klaro.
Next. Next page.
Next.
Next page. Magkasing tunog.
Ito ay ang pagkakapareho ng dulong tunog ng dalawang salita.
Ah,
Ano?
ah, tugmang. Tugmag.
Ano?
Tugmag.
Hindi.
Tugmag.
Tugmag karon. Ito ay ang pagkakapareho ng, dal ng dulong tunog ng dalawang salita. Ano? Don't say.
Ano si?
Don't say.
Mm.
Ano? Oh. Ito ay again, tugma.
Tugma. Tugma.
Ang tugma ay ang pagkakapareho ng dalawang tunog ng dalawang salita. Okay. Then, at the zoo.
Sige.
At the zoo, I went to the zoo with my cousins and friends. First, we saw a deer with its with its long antlers. Then we saw a giraffe with its with towering neck and long legs.
With two.
Then we saw a monkey jumping from tree to tree. And then an elephant with ears waving waving at me. And then a crocodile, then a crocodile with long tail and sharp teeth. Then a bear as white milk. Then a zebra with stripes, with stripes from head to feet. And then a big lion sleeping in its den.
Okay. Thank you.